Best policy. So, susukatin natin dito ngayon. Okay? Arrange yourselves. Arrange yourselves according. According to your ex. Ex. Be honest. Ex. According to your ex. Wala, may maghihiwalay ngayon. Ilan yun? Nauna silang mag-hands up. Okay, tignan muna natin sa boys. Sa mga boys, kung ilan. Oh, wala. Wala mo. Pa- <laughs> May klaro ang pagka-arrange. Girls, eto na yon. Alam niyo ba ang mapapanalunan niyo ngayon? Ang mapapanalunan niyo ngayon is dahil galante si Mami, ah, si Daddy Joel at si Mami Abigail. Ang mapapanalunan niyo is five hundred thousand pesos. Oo. Makakatanggap kayo ng tigwa one hundred thousand pesos each. So, i-verify natin last to confirm na sila ang winner natin ngayon. Ate, ilan ang ex-boyfriend?
N B S B. No boyfriend since birth.
Boyfriend since birth. Honest talaga yan. Honest answer. Si ate naman.
Same lang po.
Same lang. Ilang ilang taon ka, ate, if you don't mind?
eighteen.
eighteen. Tama lang, no? Mag-aral muna, tapusin ang pag-aaral. Ikaw naman, ate, how old are you?
seventeen po.
seventeen. Ayan si Ting, ang cute. Mm-mm. I love the aura. Ay, ikaw naman, te, ilan yung mga naging ex-boyfriend mo?
One.
One. Anong nangyari? Tinangay ng hangin. <laughs>
Sabaw.
Ha?
Puro sa sabaw.
Pero may boyfriend ka na ngayon?
Wala.
Wala. May nangliligaw naman.
I don't know. <laughs>
Ay! Paramdam, paramdam, boys. Si ate, isa lang yung ano niya, ex niya. Sa'yo, one lang din.
One lang.
At may, may boyfriend na ngayon?
Wala.
Wala pa. But still, may nag, ano, may nangliligaw. Ah, in fairness. Ang, so, ikaw ang pinakadaghan ex, anite. <laughs> So, so pila may ex ni ate?
Dalawa lang.
Dalawa. Pero may boyfriend na ngayon, bago.
My partner
Partner na. Anong nangyari dun sa una, te?
went back to Australia.
Oh, yeah. Oo, Australian. Sino po mga Australian singers natin yung mga ganito yung mga hair? I love the hair. That's what I really dreamt. Anyway, at dahil dyan, girls, ladies, kayo ang makakatanggap ng five hundred thousand pesos. Asa na? Oo. Tanggapin nyo ang five hundred thousand pesos. Kay wa man tay sinsilyo, pasinsilyoan nato ni sa tinagpiso kanina. <laughs> Diyos. Eh, just lang. Okay, thank you so much. Boys, ano na? Oo. May ano, may iba pa tayong mga maglalaro aside from them. Na ah. Sige, tawag tayo ulit ng ano, ano.